Today is Tuesday, Lord, the 11th day of November. Thank you for waking me up and giving me another chance to live with purpose. Please guide my steps today, strengthen my heart, and surround my loved ones with your protection. Fill this day with peace, clarity, and joy. Help me face every task with faith and trust in your grace. Amen.
Sila mga motor. Nay. Hey! <laughs> Good afternoon, mga idol. <laughs> Nagulat si Boss Alan eh. <laughs> Boss Alan! Dami ko ng puti pala oh. Tumatanda na tayo, idol. So yan oh. Papatanggal ko nga ito. Tama ba ipapatanggal natin yung mga puti? Ginagawa ko rin to dati, yung nanay ko eh. Tatanggal ng puti. Hangin. Tapos yung hangin. Ayan. Nasa malapit ng kalsada. Boss Alan, ayun oh. Shout out oh. Napag-video pa ako. <laughs> Good afternoon, guys. Video naman kami ngayon ni Boss Alan, no? <laughs> Nako, tambay kami dito ngayon. Alauna, alauna pa yung balik namin. Ito na oh, dami ko ng puti. Dami ko ng puti oh. Woo! Senyales na tumatanda na tayo. Ingay ng sasakyan.
Yan, daming sasakyan dito. Kami sa labas. Tambay, pahangin. Ayan. Ito yung mga motor namin, no.